ko kaning atimog panawagan ni sa Dios na tungod niya na maanda ang imong kalag lawas og spirit na magahimot ta sa kakabinan, prayer may kakabinat makaisunan minin, ang imong pagampo karon imo nang pamatud-an hantud sa imong kamatayon Uban ka na po rin yung pag-ampo. Langit nun nga, mahan. Langit nun nga, langit nun nga, mahan. Diyos nga sa tanong. Salamat sa imong dakong gugma ka yes, yeah. wow. na po. Rito ako, amahan. Nang imong bugto ka na sa Jesus. Wow. Na matay babo sa cross sa Calvary. Na matay sa cross. Wow. Ginugong yeah, yeah. o gabanhaw. Wow. Buhi sa Jesus. Wow. Sa so, walay katapos. Yes, yeah. Karong uras. Yes, yeah. Akong ko dinugong nga ako walay mahimo sa akong kagalingon diri ko kaluwas sa akong kagalingon nakasala ko ba ito kanimo nakasala ko ginoo sa akong binuhatan nakasala ko sa akong pagpamulo nakasala ko sa akong pangunaw ginoong iso kristo aku manulus. Hugasi ko kino Jesus. Sinagi sa mong binilhon ng dugo. Hugasi ang ako kasipas. Hugasi ang ako muna huna. Hugasi ang ako tipo pagkatao. Gikan karon. Andama ang ako kinabuhi. Sa adlaw ngay kaumupalig. ginong Isu Kristo, sarukuras ang itali ang akong ngalan sa libros mo, Ako magahibong pakisaad ka karon, mo. Nagitan ka ron. Alagaron ko ikaw sa tibok na kong kasintas. Simbaon ko ikaw sa tibok at kasintasan. Salamat din ang Kristo sa imong pagpasayno kanako. Salamat sa imong saan na. na maong kinabuhi Ngawalay karon. na walay katapusan. Gigan ka ron ang imong balaan ng Espiritu magapanggahong kanako. na kanako. magatundo kanako sa pagkinabuhi na may sa imong tagubod na. Dalay kong kamahan. Dalay kong kamahan. Dalay kong kamahan. Dalay kong kamahan. Sura ka sa puso. Kinig sa nan. Akong ipangayong. Akong ipasalamatan. Sa kadako sa, sa, sa kamahal. Sa pangalan. Ni Cristo Jesus. Sa akong manunod.